Magandang tanghali sa inyo mga idol. Oras na naman ang kainan ng ating mga alaga. Mga pusa natin na alaga mga idol. Mga adopted na pusa. Kailangan natin pakainin sila kay tanghali na naman. Kasi sa isang araw, tatlong kain sila mga idol. Parang mga tao rin ito mga idol. Kaya ito nga yun, pinipirpir ko pagkain nila. Ang gagat man. Aray, aray!
Sabay talaga.
Ito mga idol, ulam nila isda. Ihimayin na natin mga idol at saka tanggalan natin tinik. Ayan. Kasi nangungulit na naman itong mga alaga, alaga namin. Nanghingi na ng pagkain. Nangangagat na sa binti. <laughs> Ayan, ulam nila. Oh. Pritong isda. Kaysa puro cat food, baka mapasama pa sila. Kasi maalat kasi yung cat food kasi. Kaya minsan kanin din. Kasi masama din sa kanila mga idol yung maalat. Kaya minsan, pinapakain namin sila ng kanin.
Yung kuting! Pumasok!
Kaya baka magkasakit. Ito ang pagkain nila ngayon. Tanghalian nila. Saka may isda ito, mauna pa sila kumain bago kami. Kasi pag hindi na pakainin sila, hindi kami makakain na maayos. Kasi nanggugulo, nanggugulo sa amin. Nahihirapan din kami kumain. Kaya ito na, uunahin sila. Bubusugin namin sila para hindi mangulit sa amin pag kami na kumakain. Ilang isda. Itong ilalagay ko dito mga idol para sa mag-ina to. Oo, mag-aaway na.
Diyos ko.
Kaya mag-away. Para sa mag-ina ito mga idol. Yan. Yan sa mag-ina. Kasi ito naman sa kay Tomtom. Ito. Ito na, ito na. Eh, ay, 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 ay. Dito na. Dito, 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 dito. Uy! Dito na, ito. Oh. Okay, ito kami. Ito kami, oh. Kami. Mga idol, nag-away na. Mga alaga ko. Dito ka, dito ka. Hmm. Ito. Ako pahin ay. Ito kayo. Ito. Pag dyan.
Ayaw niya.
Halika. Takbo.
Mapili kasi. Kasi nga, puro cat food lang.
Ayan yung, ayan si White. Basta niya cat food ang kainin niya.
Ibukod ko na sa kanya. Nag-arte ah.
Oo.
Teka. Oh, gusto niya puro isda ang kainin niya. Ayan. Yan ang pinakamasilan. Yayamanin to yung, yung kulay puti namin. Dati kasi, wala siyang kasama, mag-isa lang siya dito. Ngayon, galit na galit siya lagi. Kasi may kasama na siya. Nagsisilos. Galit na galit sa mga bagong sulpot dito sa bahay. Inaaway niya.